Kamusta, mga kabudget? Sweldo na naman, <laughs> pero bakit parang laging kulang? Tipid ka naman, pero bakit parang wala ka pa rin naiipon? Kung ganito rin ang tanong mo sa sarili mo buwan-buwan, this vlog is for you. Today, pag-uusapan natin ang sampung common reasons kung bakit hirap tayong makaipon kahit maliit lang ang sahod at syempre, may mga tipid tips din kung paano mo ito malalampasan. So kung ready ka nang ayusin ang finances mo kahit tight ang budget, let's go! Una, walang budget plan. Hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo. Kapag walang plano, siguradong ubos agad bago pa dumating ang susunod na sahod. Number two, gastos ka agad. Pagkatanggap ng sweldo, sweldo pa lang, gastos na agad. Shopping, food trip, o bagong damit, walang ipon kung reward agad ang mindset. Number three, utang sa utang. Laging may inuutangan at minsan may utang pa para pambayad sa ibang utang. Interest pa lang, ubos na ang dapat sana ipon. Number four, walang emergency fund. Kapag may biglaang gastos, nasiraan ng gamit, nagkasakit, et cetera, doon kinukuha sa dapat sana'y ipon. Number five, kinukumpara ang sarili sa iba. May bagong phone siya, dapat meron din ako. Dahil sa inggit o pressure, nauuwi sa gastos na hindi naman kailangan. Number six, hindi, mag, hindi marunong maghiwalay ng wants sa needs. Laging inuuna ang luho kaysa sa pangangailangan. Hindi lahat ng gusto kailangang bilhin. Number seven, walang savings mindset. Kapag walang sinasabing maliit lang ang sahod ko, wala talaga akong maiipon, nawawala na agad ang disiplina at posibilidad na makapagsimula. Number eight, hindi marunong magsabi ng hindi. Laging nagpapalibre, sumasama sa gastusan kahit wala sa budget, mahirap tumanggi kaya nauubos ang pera. Number nine, hindi nag invest sa financial literacy. Hindi nag-aaral tungkol sa pagbabudget, pag-iipon o tamang paghawak ng pera. Pera ay kayang matutunan kung gugustuhin. Number ten, walang ipinag-iipunan. Kapag walang malinaw na goal, parang wala ring direksyon ang pag-iipon. Mas madali kang matuksong gumastos. Kahit maliit ang sahod, pwede ka pa rin makapag-ipon. Disiplina lang ang puhunan. Kung relate ka sa sinabi ko, like and follow for more tipid tips. Bye!